Magandang umaga sa ating lahat. May good news pala ako. Itong aking stream ads, yung 60K minutes views, malapit ko na siyang mapuno. Nung una, akala ko na parang ang hirap, imposible, ilang buwan or isang taon ang pupunuin ko bago ko pa siya mapuno. Hindi ako nawala ng pag-asa. Post lang ako ng post din. Yung may isang post ako na hindi ko akalain na aabot siya ng mga 45K views. Siya yung nagdala ng aking 60K minutes views. In a one week, kumain siya ng mga 50K views. Ganon na siya kabilis. Ganon lang siya kabilis in a week na hindi ko rin naman inaasahan. Kaya kayo dyan sa mga baguhan, post lang kayo ng post. Huwag kayong mawawalan ng pag-asa kasi hindi natin alam yung plano ni Lord na baka one day, magugulat ka na lang, magte-trending ang post mo at hindi masasayang ang pagod mo. Kasi kung gusto mo talaga yan, kung gusto mo talagang porsigido ka, na gusto mong kumita or kahit papano makatulong, baka isang araw paggising mo, yung dati mong 10K lang, maging 50K views na siya. Then ilang araw na lang, yung bubunuin mo, ilang views na lang, masiset up mo na ang stream ads mo. Ayoko naman agad na umasa, uy, kikita ako dito. Pero at least kahit papano umuusad. Yun ang importante, yung umuusad tayo. Hindi yung may pangarap ka nga pero nandun ka lang din naman sa pangarap lang. Thank you!